Dating sa hamon, chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang Present!
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati. Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Sana swertehin ka.
Hinday. Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis. Kita tayo!
Kwak, kwak.
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan? Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole.
Oh.
Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka. Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Paboritong kulay ay asul.
Kaya pinutol natin ito. Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo. Bago bang iPhone ito?
Kaya...
Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin. Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito!
Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa'yo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali. Mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mabagong cloche, ngal dingis.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa! Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito! Zoom! Chime! Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Ito ay mga totoong itlog.
Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali. At tingnan mo yan!
Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Nicole, gusto mo bang ipakita ko sa iyo ang isang trick? Tingnan mo ito! At isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito! Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito. Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate! Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot! Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag-i-enjoy sa aking tsokolate. Subukan natin ang mga french fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap! Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.
Gusto kong magsimula sa Coca-Cola. Sana hindi mo ako bibiguin. Ano? Yung mga hindi malusog na inuming may bula? Madali lang. Ano ang lutuing iyon? Kumuha ka lang ng regular na Coke mo. Talagang gusto kong buksan ito at tikman. Sa tingin ko, hindi mamasamay ni Emma kung gagawin ko ito.
Sarap. Gustong-gusto ko ng cola.
Nako, tapos na. Kaya kailangan ko nang lutuin ito. Para gawin ito, kailangan ko ng ilang piraso ng tsokolate sa mainit na kawali para matunaw. Oo, maghihintay lang ako ng kaunti.
Kamusta?
Okay, ngayon. Ay, ang sakit at init. Aw!
Ah, kailangan nga mong magkaroon ng espesyal na guwantes, honey. Hawakan mo ito para hindi ka na masunog. Salamat, Granny. Kaya ngayon, kailangang ibuhos ang likidong tsokolate na ito sa isang bote. Para hanggang sa huli ay isipin ni Emma na ito'y isang ordinaryong cola lang. At hindi lang yan. Ngayon, oras na para sa mga candy ng M&M's. Paano ko kaya bubuksan ang mga ito?
Salamat.
Anan, Kareng, kaya ninyo lang tanggalin ang inyong mga guwantes. Tama yan. Salamat muli, Lola. Buksan ang mga candy at ilagay din ang mga ito sa bote. Lumalabas na siyempre masarap, pero hindi naman talagang kapaki-pakinabang. Ang cola ay hindi masyadong kapaki-pakinabang. Niyong mga blueberry at pulot ay ibang usapan. Kung ihalo mo sila, makakakuha ka ng isang bagay na talagang kamangha-mangha. Oo, napakalagkit. Wow. And your Karen hand one inhaling the way and terrain ang maze. Ganyan lang. Pero hindi pa tapos. Ngayon, kailangan mong ilagay ang bote sa refrigerator para palamigin ito. Well, para hindi masayang ang oras, magpapatuloy na lang akong mag-knead. Sure, free kalokohan. Ang masarap na inumin ay dapat gawin gamit ang ganap na ibang mga sangkap. Kailangan mong magsimula sa pink na Nutella. Alam kong gustong-gusto ito ng lahat.
Gagawa ako ng mahusay na nakakain na bote mula rito.
Ayan. Warno it's a like whipped cream. Strawberries at ilang sponge cake. Ngayon ang barter na launday kunin ng kaigarang ito. Tada, enjoy your meal. Masyadong mahirap. Mayroon din akong chocolate cola, ngunit mas madali itong gawin. Sandali, nasaan si Lola? Habang naghihintay ako, nagawa kong maknita ang buong chic na sweater. May nakahanda na akong cola doon. Panahon na para pumunta sa apo ko para subukan ito. Medyo tumanda na ako. Nakalimutan ko ang label. Pero aayusin ko ito agad. Bueno, oras na para subukan ang iyong cola. Siguro sisimulan ko sa isa na mukhang pinaka-orihinal. Mukhang mayroong isang bagay sa loob nito. Sana ay napakasarap nito. Ang astig. M&M sila. Napakasarap na tsokolate. Oh, gusto ko ito. Napakasarap. Ang tanging natitira na lang ay subukan ang dalawa pa. Marahil susunod kong susubukan ang kopya sa gitna.
Wow! May makapal na bagay sa loob. Sana masarap din ito. Wow! Mukhang uri ng syrup. Pulot na may blueberries. Alam ni Lola ang gusto ko. Wes! Narito na ang huli! Subukan natin ang kaakit-akit na pink na cola na ito. Mukhang merong isang bagay na katulad ng isang cake sa loob. Malalaman ko ito kapag hiniwa ko ang bote gamit ang kutsilyo. At totoo nga, cake ito. Napakasarap nito! Panalo si Chef Rosé sa round na ito.
Kitang-kita naman. Hindi naman ako nagluluto ng walang dahilan.
Parang isang professional.
Sa pagkakataong ito, kailangan mong gumawa sa kanya.
Napakagaling! Ever?
Huh. Madali lang yon. Alright, Prorito. Burger, nakakasmayo muerto.
Kinder paring vitamin C. We raman ko naman kakumpetensya dito. Kaya mabait ka nang magsimulang magluto ng mga cutlet. Siyempre, gagawin ko ito gamit ang sarili kong mga kamay. Buong pagmamahal mula sa apo ko. Sino pa ba kundi si Lola ang gagawa ng cutlet na hugis puso? Well, oras na. Para iprito ito. Babalik ako agad. Mainit na malaking bagay. Isang cutlet. Gagawin ko pa nga ang mga buns gamit ang sarili kong mga kamay. Bukod dito, bawat bun ay magkakaroon ng ibang hugis at ibang kulay. Siguradong hindi pa nakatikim si Emma ng ganitong makukulay na burgers kahit saan. Inat up lang ay maghintayin hanggang yung kalan ko ay magpaluto sa mga buns na ito. Ang bango ng cutlet ko, tiyak na hindi makakatanggi si Emma. Ang sarap!
Ang bango. Sandali, ano? Kailangan mo na bang magluto? Handa na? Nako, wala akong oras. Kailangan nating umorder ng totoong burger mula sa McDonald's, pero siguradong gustong-gusto ito ni Emma.
Maganda na ang pagkain ay dinadala mula doon ng mabilis. At gagawa ako ng sarili kong burger gamit ang lahat ng mga sangkap na ito. Mo! Kung ibebenta ko to, tawagin na lang natin itong burger ni Susie. Sa tingin ko talagang matutuwa si Emma.
Paalam. Paano ka ma-excite sa mga pagkain ng fast food na ito?
Ang Sazak the burgers mo sa chef.
Solyong, Juana probably ni Emma present to some. Ginawa mo ito nung may kaluluwa at napaka-original.
At maganda.
Tingnan mo lang yan.
May gilis ka na persevere yung burgers. Ang mahalaga dito ay masarap. At sa pangkalahatan, wala ngang sapat na puso mula sa lola na may pagmamahal. Kilala ko ang aking apo, kaya gagawa siya ng tamang burger nang wala ako. Saan magsisimula? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Alin kaya ang kakainin ko? Ito na lang. Magsisimula ako sa mga makukulay na burger na ito. Sana hindi lang sila maganda, kundi masarap din. Hindi masama. Pero nakatikim na ako ng mas magagandang burger dati. Lumipat tayo sa gitnang option. Anong klaseng tambak ito? Kailangan ko bang mag-assemble ng burger ko? Hindi, Lola. Dapat ikaw ang gumawa nito. Narito ang huling option na talaga namang gusto ko. Sana hindi lang ito malaki, kundi masarap din.
Oh, oo, parang gawa ito ng...
Parang pinagsama-sama nito ang lahat ng gusto ko sa McDonald's. Ito na ang pinakamasarap na burger sa round na ito. Suzy, congratulations. Sa'yo ang tagumpay. Oo, sinabi ko sa'yo na si Emma ay laging gising.
Lubos na natutuwa sa McDonald's. Hi, Gnao Princess Paul.
Ang bilog? Panahon na upang gumawa ka ng mga pancake. Kasing dali ng pie. Naging abala ako sa pagluluto.
Ah! Mga penguin para kay Emma mula noong siya ay bata pa.
Alam ko kung ano ang gusto niya. Siyempre, kailangan mong magsimula sa harina. Sa pamamagitan ng paraan, ang harina ko ang pinakamaganda. Sa isang malalim na mangkok, dapat itong haluin kasama ng mga itlog at gatas. Mula dito, makakakuha tayo ng mahusay na masa. Yan alam ang mga kamay ng nakaraang siglo. Ngayon, meron kang mga espesyal na aparato para dito. Kailangan mo ring ilagay ang lahat ng mga sangkap sa isang lalagyan. Gayunpaman, hindi ko gaanong gusto ang gatas.
Pero ang cola ay ibang usapan.
At saka, bakit hindi idagdag sa mga pancake ang lahat ng gustong-gustong ni Emma? Halimbawa, candy na Skittles. Huwag nating kalimutan ang Dorito chips. At hindi magiging masama ang ilang marshmallow. Oops. Nyay, carding it daddy ni hal. Pwede na ting makinang usu. Sigurado akong magiging napaka-disgusting nito. Narito mayroon akong napakagandang timpla ng pancake. Napakasarap na nito. Ngayon, kailangan itong ilagay sa isang espesyal na hiringgilya na gagamitin ko upang ibuhos ito sa kawali. Mukhang na-bored si Lola. Hoy, kasama ka ba namin? Ah, talaga. Nalilito ako tungkol sa isang bagay. Sige, oras na para simulan ang pagprito nito. Mahilig si Emma sa mga oso, kaya bakit hindi natin gawing cute na kalabasa sa anyo ng kanilang mga kamay para sa kanya? Wow, hindi ko alam na posible ito, pero bakit kailangang mag-abala ng sobra?
Ilagay ang lahat sa kawali.
Basta...
Hintayin na ng kaunti at saka natin ito baliktarin.
Susie, kahit mga aso ay hindi kakain ito.
Oh!
Hinorn for Star magiging espesyal na masarap at pinaghalo ko sila sa sariwang strawberries at matamis na saging. At magiging napaka-kombi ng pagkain ng lahat dahil ilalagay ko ito sa mga barbecue stick. At hindi dapat kalimutan ang tsokolating syrup. Gagawin nitong mas masarap pa ang lahat. Well, interesante ito, syempre. Pero pipiliin pa rin ni Emma ang mga oso, lalo na kung lalagyan ko sila ng whipped cream.
At sa blueberries, gagawin kong maliit na mga ilong.
Hey, kapay ba? Ang sarap. At gamit ang tsokolate na ito, gagawa ako ng perpektong yelo. Handa na ang lahat? Kamusta ito? Bakit nakadikit ang pancake ko? Emma, subukan mo. Ganito. Tama ba? Ah, ano ito? Bon appetit.
Wow, ang ganda.
Maliban sa ikatlong pancake, ano ang tungkol dito? Parang nakakain na ito ng ilang beses dati. Nakakadiri. Hindi ko kakainin ang pancake na ito. Mabaho. At saka... Ew. Gusto nitong...
Patayin mo ako! Hindi. Hindi yan maganda.
Panahon na para subukan ang maliliit na pancake gamit ang score. Ang sarap. Gusto ko ito. Pero ngayon, oras na para sa mga cute na bear na ito. Tingnan mo kung gaano sila ka-cute.
Masarap din sila! Lola, ikaw talaga ang gumagawa ng pinakamagandang pancake.
Ikaw. Binabati kita sa iyong pagkapanalo.
She may score yung na mas ko ang apo kong babae kaysa sa sino man.